Hi mga pangga, dito tayo, akyat tayo sa bundok.
Limang minuto na kami naglalakad.
<laughs> Mga kasama ko hinihingal na. Pati din ako, siyempre. <laughs> Oo. Ganda rito mga pangga, oh.
Hinihingal na si Raiki eh. Nakakapagod ako kargahin.
Hanggang saan pa ba ito nilalakad natin? Anong ano tuwin? Anong lugar tuwin? Taklo, ha?
Nokno ka na. Nokno ka ng layo.
Nuknukan. Nuknukan daw ito. Nuknukan ng layo. Diyos mio. <laughs> Nuknukan Falls. Hindi naman yata nuknukan. Nunok. Ay,
Nokno.
hindi, hindi nuknok. Nakalagay doon eh, no. Ano? Nunok. <laughs> Huwag kang, uy, pababa na naman pangga. Kanina paakyat, ngayon baba na naman.
Pero ano no?
Oh.
Talagang effort yung paglagay niyo ganito, no?
Pero hindi, mali pa rin kasi para sa pamalakihang tao, te, oh. Isang hakbang na, pero pag malilit na tao, oh. Nako, parang kang pilay maglakad, Mike. Oh, tingnan mo nga.
Nga yung ganito mo, hindi madulas yung ano eh, dadaanan mo.
Hindi, ibig kong sabihin malalayo ang hakbang.
Ah, ang, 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 ang tuloy.
Pag sa matatangkad, okay lang.
Ang ano, parang gas, gumagasgas sa balat ko.
Napangho, parang gubat na tumang pangga, oh. Mm. Tingnan mo yung mga kasama ko doon sa may likuran. Oh, yung isa may ano pa, may sabit pa, oh.
Oh, ayan, ayan, sumabit pa rin.
<laughs> Ayan, sabit nga sa kanal. Muntik na akong malaglag.
Ano yan? Pahiga rin ba yan malaki?
Hmm.
Oh, hindi na, picture, picture.